Good morning, good morning. Magandang umaga. Magandang buhay po sa ating lahat. Ako po'y curious lang kung ano po itong bagay na ito at baka alam nyo po, matulungan nyo po ako kung anong bagay ito. Dahil natutuwa po ako. Maganda po siya. Napakagandang pang-display. Nakuha ko lang po siya sa gilid-gilid habang namamastol po ako ng kambing. Ayan, see, malaki po siya. Ang gandang pang-display. Po, see. Yan, malaki po siya. Kaya nilagay ko na dito sa aking halamanan. Ano po yan, mga kapatid?